So, paano kukuha ng N B I clearance dito sa Iloilo? So, dalawa yung... Um, this is a video on how to get the N B I clearance in Iloilo.
So this
So, let's uh, do this in Tagalog since uh, I don't think the audience who don't know how to speak in Tagalog would need this. Okay, so paano kukuha ng N B I clearance dito sa Iloilo? So, dalawa yung um, places kung pwede, kung saan pwede kang kumuha ng N B I clearance dito. Yung nasa Iloilo City and yung isa nasa Pavia. So, kahit saan ka punta, you have to create the uh, schedule online uh, muna. Um, actually, hindi naman. But sasabihin ko sa'yo kung anong kailangan mong gawin. So, related lang siya sa cost. So, for example, kung mag, uh, create ka ng online appointment, uh, make sure na gagawin mo siya ng uh, at least one day before. So, kung gusto mong mag, uh, kumuha ng clearance tomorrow, dapat today, mag-create ka na ng appointment. Bakit? Kasi, kung pupunta ka sa office on the same day, tapos mag-online appointment ka pa lang, wala nang online appointment uh, for the same day. So, wala kang slots na makukuha. Kung online mo gagawin, ang slots na makukuha mo is starting tomorrow and then the rest of the days. Now, bakit mo kailangan gumawa ng online appointment? Um, mas makakamura ka. Although, medyo may patong-patong na fees din siya. So, kung mag-online appointment ka, ang N B I clearance is one hundred thirty pesos. Plus, thirty pesos na um, payment fee, transaction fee ng N B I. Tapos, plus, uh, kung gagamitin mo yung uh, bank app mo, uh, it will depend. Kung B P I ka, like me, twelve pesos pa yon ulit. So, in total, ang magiging um, uh, total cost mo is one hundred seventy-two.
Tapos, pwede ka nang pumunta the next day. Or kung kailan mo man uh, in-schedule. Now, kung wala kang online appointment, pwede ka pa rin makakuha ng N B I clearance same day. So, punta ka dun sa, hindi ko lang sure kung pwede mong gawin to sa N B I sa Pavia, but definitely yung N B I na nandito sa Iloilo City, pwede. So, linawin muna natin yung location. Yung location ng N B I sa harapan ng um, or near San, uh, San Pedro Port, under construction siya. So, lumipat sila sa Aurora Subdivision.
Kasi yung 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 gate talaga ng San Agustin nakaharap doon sa Aurora Subdivision.
Ah, okay. Aurora Subdivision.
So, ano ka lang, drive ka lang, dire-diretso ka lang, pag dead end, ah, ka, pakanan ka, makikita mo agad yung kusina ng N B I. So, hindi ka maliligaw.
Ah, sige po. Meron na po. Nakita ko na. Aurora Subdivision, Jalandoni.
Oo.
Sige po.
Pero ah, sa wala nga tayong ano doon, wala tayong ano tawag doon, cashier.
Cashier.
Kaya it's better nga kukuha ka muna ng reference number mo tapos uh, proceeding thereafter.
Ah, pero pwede ko naman pong gawing online, no?
O ikaw na lang maggawa.
Ah, po.
O sige.
Which is sa harapan ng, uh, ilagay ko na lang yung location. Yan. So, huwag kang susunod sa Google Maps. Kasi, ano, hindi tama yung ibibigay sa yung location. Either, kung gusto mong makita kung nasan talaga ang Aurora Subdivision, punta ka ng uh, Grab app. Yon, pwede. Um, hindi, wala kasi akong Waze, so hindi ko rin sure kung anong ibibigay sa'yo ng Waze. So, yon. So, punta ka sa Grab app, and then makikita mo kung nasan talaga ang Aurora Subdivision. Now, kapag same day ka pumunta, ang payment mo instead of one hundred seventy-two, magiging two hundred sixty. So, yon. So, two hundred sixty, mabilis lang siya, siguro mga thirty minutes. Kung wala kang hit, makukuha mo na. But, kung meron kang hit, then you have to come back the next day. Or, uh, actually, hindi. Depende sa schedule kung kailan ka babalik.
So, the problem there is, kung meron kang hit, tas kailangan mo ng same day, wala, wala kang magagawa. Um, so, kung may hit, alam mong may hit ka, um, mag-online appointment ka na lang kaysa sobrang dami mo pang ginastos, tapos hindi mo rin naman makukuha same day. Tapos, hindi sobrang dami naman, two sixty. Pero, kumbaga, sayang din yung one hundred, no? Um, tapos, pero babalik ka pa din. Yun. Uh, so, create it, uh, tapos punta ka, tapos balik. Kung may hit. Tapos, yun yung problem sa N B I. Um, kung may hit ka, may hit ka na forever. Tapos, lagi na sasabihin, ah, kasi may kapangalan ka. Wala akong kapangalan sa buong Pilipinas. Okay? Pero may hit ako kasi meron akong scholarship dati. Tapos, na-clear na siya. Multiple times na siya na ako naka-N B I clearance after. Hit pa din. Tapos, i-clear pa rin nila. Ay, <laughs> hindi ko alam uh, kung bakit hindi na lang ilagay sa record na hindi na hit. Uh, anyway, yun. Wala tayo, <sighs> wala tayong magagawa. Mahal mo na ang Pilipinas. Mahal mo ba? Mahal mo pa? <laughs> Okay, so yun. Ganun lang kasimple kumuha ng N B I clearance. Ang um, kailangan mo lang is, so, it's one hundred thirty for the N B I clearance. Tapos, kung online ka magbabayad, transaction fees, thirty plus bank fees, twelve, ganyan. Um, hindi ko alam kung ano pa yung fees kung ibang payment method. Kung doon ka sa office magpapagawa ng online appointment, doble ang bayad, two hundred sixty. So, yun. Sana makakuha na tayo ng N B I clearance. Uh, ako babalik pa ako kasi meron akong hit. Ayun. Okay, bye-bye.